Gintong bato ang istorya natin ngayong araw.
Istorya natin araw.
Marami kasing nagtatanong at nagsisend sa akin ng mga picture at video at palagi nilang tinatanong kung ano ba ang uring batong ito. Ngayon isi-share ko sa inyo kung ano ang nalalaman ko. Ang batong ito ay hindi natin matitiyak na gold, silver o diamond. At ang tawag dito sa amin ay pyrites o binas sa bato. At ang proseso para malaman natin kung may silver, gold o diamond ay ganito. At ang tawag sa prosesong ito ay mano-mano. Dahil mano-mano nating pupukpukin ang batong ito para malaman natin kung meron bang ginto. At kung meron kang ganitong uring bato, ay huwag kang magdalawang isip na pukpukin ito para malaman mo kung ano ba ang batong ito. Dahil kung valuable ang batong ito kagaya ng ginto, silver o diamond, ay di mababasag kahit gaano mo pa kalakas. Ang pinakamahalagang bagay talaga sa pagmimina ay ang tubig upang malaman natin kung meron bang ginto o masiparit natin ang graba at saka gouge at ang pyrites at saka margaha. Ganito lang kasimple ang ating pagmimina.
Makagahi ang bato.
Sa lahat ng uri ng pagmimina, kailangan talaga natin ng sipag, tiyaga at diskarte para makakuha tayo ng ginto. At pagkatapos natin pukpukin o pinuhin ng mga bato ay kailangan na natin isiparit ang gout tsaka margaha o kaya ang pyrites upang pwede na natin biringin para malaman na natin kung meron bang gold ang batong ito. At syempre, wag natin kalimutan magdala ng biringan kasi ito ang nagpapasiparit ng gold tsaka margaha. May isang proseso din para malaman natin kung meron bang ginto ang bato.
Maha.
Ang tawag doon ay loading o kaya ay ball mill.
At ginagamitan na iyon ng mga makina.
At mas maganda ang pagprosesong iyon dahil ginagamitan na ng mercury. At mas pinipino niya ang bato, hindi kagaya nito sa ating pagproseso. At pero kung wala tayong ganon at gusto mong subukan na may ginto ba ang bato mo, mas maigi ganito muna ang pagproseso para iwas gastos na rin.
Ay so.
At dahil hindi kasya ang ating biringan sa ating planggana, kaya linipat ko sa maliit. Ang ginamit ko palang biringan na ito ay bilao lang ng puto. Pwedeng pwede mo rin itong gayahin, pero pagkatapos mong masiparit ang bato at saka margaha, ay pwede mo nang ilipat sa biringan upang makita natin ang gold. Ang paraang ito ay sinisiparit natin ang margaha at saka bato. At pagkatapos natin masiparit ang graba, bato at saka margaha, ay dito na natin malalaman kung meron bang gold ang bato na iyon. At dahil may nakita na tayo, mas maganda talagang i-transfer natin sa biringan upang mas makita nating buo ang mga bulawan o gold kung tawagin sa Tagalog.
O O
At ngayon malapit na natin matingnan kung meron bang gold sa bina o kaya sa pyrite. Ganito lang kasimple ang ating paraan. At pwede mo rin itong gayahin para iyong masubukan.
An
At kung baguhan ka pa lang, ay ikot-ikutin mo lang ang biringan upang ang gold ay pumunta sa gitna ng biringan.
O Gan.
Ganito lang kasimple ang traditional mining lesson natin ngayong araw. May natutunan ka ba? At huwag mong kalimutan na mag-subscribe, mag-follow at magbigay ng komento upang updated kayo sa ating mga next videos.
Ito ba pag ialahas na may eighteen K na siya sa bulan ba.
At huwag na huwag niyong kalimutan, idol, kung ano man ang iyong trabaho, mahirap man ito o delikado, basta wala tayong tinatapakan na tao ay pagmalaki natin ito.